Ayun na nga, oh. Andito tayo. Napadayo tayo ng kain dito. Yhumie's Pares Overload for 100 pesos. Unlimited sabaw with free soft drinks. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Wow. Putok-batok na recipe. Mga pinapanghalo sa pares na yun, oh. Ang tawag doon ay. Yan po.
Ito pa doon. May baka na daw,
Yan po.
Ilan po? Meron na, kuya.
Pares Overload. Di ba, oh? Ganda pa ng tindera. Saan ka pa? Dito na, kay Yhumie's Pares Overload, oh. Sarap sa putok-batok. Yeah. Tapos ito na nga, oh, kumakain na kami ni Nakapakners, oh. Kitang-kita nyo naman, di ka. Oh. Ayan, oh. Tingnan mo naman, makikita kita mo. Oh. Busog na busog, oh. Nag-promote pa si pareng Ryan dito. Ayan na nga, oh. Hindi na namin sarap kumain po kayo kay Yhumie's Pares Overload. Dito na po kay tapat ng Yamaha Catanauan.